Mga ka-R S P, patuloy po ang nakakaalarmang pagtaas ng kaso ng teenage pregnancy sa Pilipinas. Ito po ay hindi lamang naglalagay sa batang ina sa panganib at komplikasyon. Maaari rin po itong magresulta sa paglaki ng mga bata sa kahirapan. Malaki rin po ang epekto nito sa edukasyon na natatanggap ng mga batang magulang.
Pero ano naman kaya ang mga programa ang sinasagawa dito ng pamahalaan at mga non-government organization gaya ng Plan International Pilipinas? Alamin natin yan kasama si Ma'am Glena Paraan, ang kanilang Communications and Advocacy Officer. Good morning po, Ma'am Glena, and welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po, Sir Daniel at Ma'am Leslie at sa lahat po ng manonood.
Ayun. Ay, syempre, ito po muna ang unang tanong natin. No? Big picture po muna tayo. Gaano na po ba kalala ang problema ng adolescent pregnancy po sa Pilipinas? May data po ba kayo na pwede pong maihain ngayon?
Marami na po tayong datos na available, no, na nagpapatunay na patuloy pong lumolobo yung bilang ng mga kaso ng, um, adolescent pregnancies o yung maagang pagbubuntis ng mga batang may edad o kabataang may edad na nineteen years old pababa, no?
Pababa.
Sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority nung isang taon, nung nakaraang taon lang, sinasabi na nung twenty twenty-three, umabot na po sa, um, one hundred forty-two thousand yung
Mm-mm. Ay,
Ang dami nun.
bilang, no?
ang dami naman nun.
So imaginein po natin sa, um, loob lamang ng twenty twenty-three, kada araw may three hundred eighty-nine births, no? At, ah, kaugnay po nung datos na yon, sinasabi din na patuloy na tumataas naman yung trend pagdating sa, um, birth, ah, register, births registered naman po pagdating sa mga batang may edad na ten to fourteen years old. Actually, umakyat po ito ng thirty-five percent yung pagtaas niya, no, from twenty twenty-one to twenty twenty-three.
one hundred forty-two thousand, ma'am, is uh, ano, napakadami nun, no? So, alam mo, Leslie, napakadami na ng mga campaign, mga advocacies, di ba?
Opo.
Oo.
Na about nga dito para labanan yung teenage pregnancy.
Teenage pregnancy.
Pero ma'am, bakit po kaya parang ano, uh, marami pa rin kaso <laughs> ng mga ganito?
Opo, ma-, marami naman na po tayong mga kampanya, no, na inilunsad po ng government saka ng mga non-government organizations din. At marami na ding information na available online at offline. Pero ang problema po kasi, marami po sa mga information platforms na ito, hindi po, um, kumbaga hindi po accurate, no? O kaya hindi po kumpleto yung impormasyon na nilalaman ng mga, um, platforms na yon.
Mm.
At marami po sa mga ito, nanonormalize pa nga yung tinatawag nating risky behaviors, no, sa mga bata na nakakanood or nakakabasa ng mga, um, mali o inaccurate na information na yun.
Follow, ifa-follow ko. Ma'am, ano yung nakikita niyo mga parang ano, yung inaccuracy tsaka yung mga parang uh, misleading ba na campaign?
Yes.
Ano po yung mga so far na na naobserbahan ninyo?
Opo. Opo. Um, Ito ay parang nagko-contribute po siya sa mga misconceptions na meron tayo ngayon eh, no, pagdating sa adolescent pregnancy. Halimbawa na lang po, may mga um, palabas, no, kahit sa loob ng um, ah, television, no, na nagno-normalize halimbawa ng um, violence, no? Nabanggit niyo po kanina na yung merong
Mm.
Mm.
recently sa Supreme Court na rape case, no, nano-normalize yung violence and abuse sa kababaihan. Meron din pong mga information na hindi kumpleto, kumbaga hindi po na ipapaliwanag kung ano yung maaaring mga consequences ng pa- maagang pagbubuntis pagdating sa kalusugan ng isang bata.
Mm.
Ayun. Ano naman po ba sa tingin niyo po yung mga pangunahing dahilan kung bakit mas vulnerable po sa pagbubuntis itong mga adolescent, like yung mga factors, 'di ba, peer pressure, and everything?
Yes, um, marami pong um, salik na nakakaapekto o nagdudulot, no, ng maagang pagbubuntis ng mga bata. Kailangan po natin siyang tignan yung issue um, batay dun sa, um, sige, um, yung isang tao, no, yung capacity na mag-decide o gumawa ng desisyon ng isang tao, ng isang bata, ay naaapektuhan o naiimpluwensyahan po yan ng kanya, una, yung kanyang sitwasyon.
Mhm.
No, kasi maaring siya ay nasa poverty situation, sabihin natin hindi po nakapagtapos ng pag-aaral o kaya naman um, kulang yung means, no, to access basic social services.
Mhm.
At kasama na rin po dyan sa kanyang sitwasyon yung kanyang identity. Um, maaring yung bata din ay maaring may disability o kaya naman hindi po um, um, conforming yung kanyang um, ah, gender identity, no, sa ano man yung meron tayo ngayon. At ah, dagdag dito, bukod po dun sa identity at situation ng isang bata, yung isa sa mabigat na nakaka-impluwensya sa kanya ay yung external environment. So kasama na po dito yung mga taong nakapaligid sa kanya, yung pamilya, yung mga kaibigan, yung mga teacher, no?
Mm.
At kahit yung mga local government na, ah, units natin.
Ano, alam po kaya dun yung pinaka-challenging po na i-address?
Okay. Kailangan po nating intindihin na yung lahat po ng mga factors na ito, no, ay nagpo-promote o kaya naman nagtuturo ng um, values, mga attitude, ah, mga kagawian sa mga bata, no? At minsan meron tayong mga paniniwala at mga kagawian na nakakapag-limit dun sa desisyon, no, na magpasya kung anong gagawin ng isang bata sa kanyang um, katawan, sa kanyang buhay. So for example, kung ang paniniwala natin ay hindi dapat natin pinag-uusapan sa schools o kaya sa loob ng tahanan ang mga usapin tungkol sa sexual and reproductive health, no, malilimitahan po talaga ang bata at maaring um, ang kanyang ma-access na impormasyon ay yung nasabi po natin na hindi po tama o kaya naman ay kulang.
Mm. Hmm, hmm.
Pero ito, Leslie, para ma-alert rin yung mga mambabatas natin.
Oo.
Ma'am, kulang po ba yung mga batas sa Pilipinas para labanan po yung teenage pregnancy?
Kami po sa Plan International Pilipinas, ah, yung isa po sa mga um, key strategies, no, nasa core po ng ginagawa namin ay yung comprehensive sexuality education. Itong nakaraan po, naging matunog po yung um, usapin na ito, no?
Ay, Senate Bill, sa Senate Bill, okay.
Opo.
Mm.
Meron na po tayong comprehensive sexuality education um, sa um, sa through the implementation po ng Department of Education sa schools, no.
Mm.
Meron din po tayong mga N G Os ng tulad ng Plan na naglulunsad ng C S E sa communities. Naniniwala po kami na kailangan po nating palakasin yung implementation
Okay.
Hmm,
So
nito, no.
so implementation ang kailangan, correct.
hindi hindi doon sa batas, no? More on implementation. Okay.
Oo. Ay bukod po ba diyan sa mga nabanggit po ninyo ha, ah, ano pa po ba yung mga hakbang at programa na isinasagawa ninyo para labanan po itong adolescent pregnancy?
Ah, pa- ah, tulad ng nabanggit ko, no, um, yung C S E mahalaga po ito kasi, no, lalo na dahil um, ito ay nagtuturo sa mga bata kung paano nila aalagaan yung kanilang mga sariling katawan, yung kanilang mga sarili at paano po protektahan, no, yung kanilang mga sarili, no. Um, ah, kaugnay po nun, ah, kami po ay um, nag nakikipagtulungan, no, sa mga bata, lalo na sa mga batang babae, para siguraduhin na lahat ng programa namin ay ah, tumutugon sa kung ano talaga yung pangangailangan nila, saka interes ng mga bata.
Mm.
At nakikipagtulungan din kami sa mga local government units at mga eskwelahan, sa mga government agencies, um, para siguraduhin na yung mga serbisyo na ipinoprovide natin sa mga bata at mga pamilya, no, ay angkop po sa kanilang edad, angkop sa kanilang ah, kultura.
Pero ma'am, ano po ba, gaano kahalaga yung role? Kasi magulang, di ba?
Mm.
Gaano ba kahalaga yung role ng magulang? Tsaka ano, paano ba dapat ina-approach ng magulang yung anak niya when it comes to, oo, sensitive yun.
Oh, medyo kasi sensitive pa lalo na kapag sa atin, sa bansa natin kasi medyo religious, eh.
Mm.
'Pag mga ganyang bagay talagang sabihin, "Ay hindi, 'di pwedeng pag-usapan," or kaya naman nakakahiya, gano'n.
Mm.
Yes. Ah, naniniwala tayo na education begins at home, no? Yung mga parents at caregivers ay may pangunahing responsibility na i-educate yung kanilang mga anak o yung mga batang kasama sa bahay, no?
Yeah.
Um, generally, ang tendency po natin ay maging uncomfortable. Di tayo komportableng pag-usapan yung gantong
Yes, oo.
Mm.
bagay o nahihiya o natatakot tayong pag-usapan kasama ng mga bata kasi ang tingin natin ay baka ma-encourage natin sila. Pero yun
Mm.
Mm.
po yung kailangan nating baguhin na pagtingin, no? Kasi ang nakikita nating pangangailangan talaga nila ay yung tamang impormasyon na maaari pong ibigay ng kanilang mga magulang.
Oo, yung mga consequences din na pwedeng mangyari kapag, 'di ba, nagkagano'n.
Mm. Hindi lang dapat love, no?
Oo, ano love, love, lalo na 'pag mga bata pa, Diyos ko naman. <laughs> Hindi yan ang priority, mag-aral muna, gano'n.
Tama, tama, tama. Alright, maraming salamat po, Miss Glena. Muli po, nakapanayam natin si Miss Glena Paraan ng Plan International Pilipinas.